Mga ka-Republic, habang lumalalim ang conference ay pahirap ng pahirap ang kompetisyon habang tumitindi rin ang pressure sa balikat ng bawat kupunan na patunayan ang kanilang galing. Mamaya gustong patunayan ng Rain or Shine na hindi tsamba ang unang panalo nila laban sa Ginebra. Gusto namang ipakita ng Gin Kings na kaya nilang bawian ang pintura. Aangkasan ng Ginebra ang Elasto Painters sa Group B top position kung mananalo ang Gin Kings mamaya. Kung muli namang mananaig ang Rain or Shine ay opisyal nilang maibubulsa ang isang spot sa playoffs at higit sa lahat, ang karangalang nadalwahan nila ang Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, magkakaalaman mamaya kung maipaghihiganti ng Barangay Ginebra ang unang talong ipinasalubong sa kanila ng Rain or Shine sa Candon, Ilocos Sur. Debut game iyon ng Ginebra at ang pagkatalo nila sa kamay ng Elasto Painters ang lalong nagpalaki sa pagdududa ng kanilang mga tagahanga na nag-trigger ng lalo pang paninisi kung bakit daw itrinade si Christian Standhardinger. Mainipin at madaling ma-frustrate ang ibang Ginebra fans. Lalo't sa larong iyon ay sablay ang performance ng mga bagong player ng Ginebra. Kinabahan o overexcited siguro si RJ Abarrientos. Hindi pa rin kabisado noon ni Stephen Holt ang kanyang role. Lalo naman si Isaac Go na nag-ani ng sangkatutak na bashing mula mismo sa mga Ginebra fans. Nakabawi naman ang Ginebra sa sumunod nilang laro, tinalo nila ang SMB. Ngunit ang Gin Kings, ang team na matalo't manalo ay maraming bashers. Mga atakdog naman ng mga talangkang bashers ang nagkahulan sa social media. Sister team down ang SMB, kaya sagip kapamilya ang panalo ng mga mag-alak. At lalo pang naglaway sa tuwa ang mga talangkang bashers, ang mga talangkang Ginebra haters, nang matalo uli ang Gin Kings laban sa Blackwater. Pero nagising ang Ginebra nang tawagin sila ni Coach Tim Cone na hot and cold team. Sa pang-apat nilang laro ay pinadapa nila ang NLEX kung saan ay nagising na rin ang opensa ni Stephen Holt, pagkuway ang Phoenix. Sa kanila isinunod sa listahan ng Blackwater na una silang tinalo sa first round. Payback time, tanggal ang angas ni Sedrick Barefield at nawala ang pagiging feeling hari ng import na si George King. Third straight win iyon ng Barangay Ginebra.
Target ng mga bataan ni Tim Cone ang pang-apat na diretsong panalo laban sa Rain or Shine mamayang alas 7:30 ng gabi. Ngunit aminado ang American mentor, hindi yan magiging madali laban sa isang kuponang ikinumpara niya sa Sacramento Kings na kasama ng LA Lakers at Golden State Warriors sa Western Division sa NBA. Gusto ring umukit ng Rain or Shine ang pangalan sa Group B at sa buong conference kalaban ang Barangay Ginebra at San Miguel Beermen. Mamaya may laro rin ng SMB laban sa Phoenix. Anyway, crucial para sa Ginebra na manalo mamaya. Sabi ni CTC, hindi nila iniisip yung makabawi sila sa unang talong ibinigay sa kanila ng Rain or Shine. Mas iniisip daw nila ang posisyon ng kupunan sa team standings, kaya gusto nilang manalo. Second round na nga kasi ito at gusto nang isecure ng bawat team ang magiging spot nila sa playoffs. Importante ito dahil ang number 1 sa Group B ay makakatapat ng number 4 sa Group A at ang number 1 naman sa Group A kontra sa number 4 sa Group B. Pero kahit sinasabi ni Coach Tim Cone na hindi pagganti ang motibasyon nila para manalo, hindi naman maitatanggi iyon ang nasa isip ng mga Ginebra fans. Gusto nilang bawian ng kanilang mga idolo ang Rain or Shine. Gusto ng mga fans ng Ginebra na mabura sa kanilang isip ang talo ng Ginebra sa Candon, Ilocos Sur. Aminado naman si ROS Coach Yeng Guiao, ibang Ginebra team ang makakalaban nila mamaya. More prepared at more composed na team ang sasagupain nila dahil obviously sa huling tatlong laro ng Ginebra ay nakapag-adjust na sila. Tatlong magkakasunod na panalo ang pinulutan ng mga mag-aalak. Ito ang aking prediksyon. Pag natalo ang Ginebra ay magsusulputan ang mga talangka. Pero pag nanalo ang mga mag-aalak, magsisitago ang mga talangka at tahimik na iiyak. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out Marilu Hernandez. Oo, sana nga pinagbigyan lang, manalo sana mamaya. Shout out sa iyo. Sa iyo rin Gerald Castillo. Oo, nagkakaamoyan na sila ngayon. At sa iyo rin Eileen Lacuenta, pati sa import. Yes, si JB ang sukatan. Sa iyo rin Rosemary Juan at kay Bia, happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin shout out Contil Solis Until. Shout out sa iyo, idol.
Sa iyo rin, Rami Miole, shoutout sa iyo. Salamat lagi sa suporta, lagi kang nanunood. At sa iyo rin, Mercy Riliores, another win. Tatambakan mamaya ang ROS. At sa iyo, Jose, wala pa si Mamay, wala pa. At si Paul Ryan Collish, shoutout sa iyo, idol. Lagi kang nariyan. At sa iyo rin, Sahara Higia. At sa iyo, Merson Kabady Vlog, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hell.
So my shit is kind of like that. So I'm able to like calm the love. Like when I'm going to that,
Much respect. I definitely do the right thing.
We was joking.